Ay, daming uwak.
Ano?
Lalaki.
Ayun oh, sa harap nyo.
Patungangan naman ng gwapo kayo, no?
Ayun oh.
Ano mo, gwapo?
Una.
Ayun na, nagiging salagubang ko, Jericho. Oh.
Ay, nagiging ganyan ba yung uwak na yan? Ayun oh, napakadaming uwak oh. Uulamin daw.
Ito yung hindi kinakain sa lagubang eh.
Hindi totoo yun. Hindi daw kinakain.
Uulamin, mga ka-target.
Yung mga uwang. Yung uwang, yung ano, parang halimaw.
Ayun oh, sarap.
Gata.
Pakita mo, May, pakita mo.
Yung mga lalaki.
Ano kaya hayop?
<laughs> Piniritong
Lalagyan.
May gumawa ng lalagyan doon, ibebenta natin.
uwak. Sarap niyan, boy.
Mabilis to.
Ikaw, baby, baby pa to.
Bibenta natin kila Epe ah.
Sarap niyan.
Taste test nga boy, taste test.
Kagatin mo nga.
Ayoko.
<laughs> Tangina. Para kumain ng tae niya. <laughs>
<laughs>
Hindi ako kinakain nga ito ng mga buhay.
Oo nga.
Dito, James, sa pinakadulo.
Ayun oh.
Wow, niyo pa yung loob niyan.
Yan, daganan na.
Kasi loob niya madami din.
Kadami pala eh.
Dati ito yung mga binablog ni Epe, eh, no?
Ayun oh, nakabidyo tayo ngayon.
Huwag mo na ako isama dyan.
Oo.
Baka sabihin nila.
Hindi, kasama ka.
Huwag mo isama na nakaubad ako.
Kasama ka nga eh.
Oo.
Tunganga ka naman.
Uy, kasama na nga lahat yun.
Baka
Oo.
Ano ba yan?
sabihin nila exotic din ako eh.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ayun oh, kadami.
Hindi.
Ay! Pusong dalisay.
Bubog mo naman eh.
May mongoloid dito. Ito, ang dami.
Nakakatakot hawakan to, boy.
Bitakin mo nga to.
Sa loob kasi niya madami pa nga.
Kain mo, Pep.
Sobrang ano na ito, guys, oh. Ay! Hindi ko to kaya. Ah, hindi rin.
Bitakin mo to, JM. Sayang yan, oh.
Napaka ano ito, pipirito lang to, guys. Pipirito natin. Pipirito lang natin yan. Sarap na ito. Pakain ba kayo na ito? Uok sa <laughs> uok sa kahoy.
<laughs> Hindi ka naman tinamaan eh. Tinamaan ka ba?
Muntikan na.
Tinamaan.
Tinamaan daw.
Ayan, bibiyakin pa natin yan, oh. Para makuha natin yung mga ibang ooks. Si Jem ang batang uok ng atate.
<laughs> Pakita mo yung mukha.
<laughs>
Isum mo nga na, isum mo na eh.
Oo, ayan, oh.
Kita niya, isusum mo yung parang ano.
Sira ulo, putang na.
Eto, yan.
Oh, Pepre.
<laughs> Tumingin ka, JM.
Yan po ang batang uok ng atate.
Mimia, pag umarap, ano mo, slow mo doon pag umarap ka.
Ayan, oh, alam na alam niya po kung saan naka, ano, yung mga uok. <laughs>
Hindi lang tumatawa, sabihin hindi
Okay, tuloy-tuloy lang.
<laughs> Oo.
dapat kailangan seryoso tayo.
Okay, ulit, ulit, ulit.
Tingnan mo, ang galing yan do.
Take two. Take two, gwapo ni.
Dumudukot siya, dumudukot oh.
Take two muna, take two sa mukha niya. Hindi tatawa.
Dukot yung, ayun oh. Ayun oh, meron na naman, meron na naman. Another uok na naman.
Makita mo, JM.
Oy, manuan.
Ibig sabihin, hindi siya may... Isa, namatay na isa, napisak mo, JM.
Ang galing ni Jen dumukot to, ba't isang kamay lang sinito?
Ay, gagago.
Kami nga yung unang kumuha nito. Hanggang dito yung
Gago ng putang na.
<laughs> Isang kamay lang ginagamit niya.
Sira ulo.
Si Raul ang Jen.
Tayo
Pakita mo yung mukha! Ipakita mo yung mukha!
maban ka sana, putang na ka.
Taktak natin.
Dami pa yan.
Okay, gwapo, itag mo si, ano, si JM para makita ng mga babae niya.
Oo. Ayun na oh.
Magaling daw talaga siya dumukot. Babalikan ko.
Dami oh. Sobrang dami.
Dito na nangyari ang aming video. Please like and share and follow na rin mga target. Ito yung nakuha namin. Ingat kayo and God bless. Bye-bye.